Yo, what's up mga taga-Earth? Dito kami ngayon ni Mrs. sa Taytay.
Taytay.
At wala lang, mamimili lang kami ng mga pangregalo.
Paris.
Pangregalo sa mga aming family. So tara, mamasyal muna ay mamamasyal, mamamalengke muna kami ni Mrs. Titingnan namin kung saan aabot yung ano namin.
1,000.
500 nga lang. What? <laughs> Yung 500 namin. Pero kung kinulang, siguro mga 1,000 na budget. Okay na siguro yun. So, paano guys? Kita-kits tayo mamaya. Let's go!
1, 2, 3, and.
Ayan, at nangingialam ko na dyan, Meng. Okay lang. Ayan. Anong oras na? Madilim na.
Wala pa rin kami nabibili. Bedsheet pa lang.
Gusto mo to?
Ayan, maganda yan. Maliwanag. Ayan oh. Kitang-kita yung dumi ng ano <laughs> ng higaan kapag ano, hindi nalinisan. Halatang halata. Ang ganap ka mami ng ano. Terno niya na punda. May terno niya na punda, kuya.
Meron po.
Ayun oh.
40 po ito.
Libre isa?
Lahat kasi yung ano yung malaki.
Libre isa, kuya? Ay, ano ba? 40? Ah, 40. Kala ko libre isa.
Ito, family po. Anong size kailangan? Double.
Ayan na lang, mami, oh. Yung aso-aso.
Dalawa na ito, kuya.
Magkano? 190 na lang po.
Yan na lang, no?
Tapos,
Apat 150.
magkano isa?
Hindi ko alam. May na ako sa mati.
Parang ano.
Yo guys, pauwi na kami ni Mrs. Bale, ginabi na kami. Ito na lahat ng pinamili namin. So, paano? Kita-kits na lang next video. Paalam!
Smoking out my summer night, got my mind spinning like some Chevy tires. Tiny waist, lips.